Nagpapadala ka naman, di ba? 1-2 monthly, kakasya ba yun?
1, 2, di parang 600 sa bata sa isang buwan.
Amo.
Paano mo sabing 1-2?
O yan ang ginagawa mo, di ba? Tapos kung hindi pa kita i-text, hindi ka pa anuhan ng mga bata, hindi ka nagpapadala.
Ngayon, wala akong trabaho.
Baka kinaramba ka kaya wala ka ng trabaho. Magbibigay po ako ng financial na tulong para dito sa mga bata. Kita mo itong mga anak mo, sinalo ko tuloy ang responsibilidad. Sige po, ma'am. Naawa ko doon sa mga bata. Alam, nakita ko umiyak yung bata. Usap tayo mamaya. Tulungan kita alaalan doon sa dalawang bata.
Ma'am, paano po ninyo nabubuhay po itong mga anak ninyo?
Ano po ma'am, ganun pa din po. Nakabalik pa rin po ako sa ano, sa kantin ma'am. Kahit pa paano ma'am, okay man na po yung ano ma'am, ano man na po yung nag-increase man na po na ito yung sahod. Kaya lang ganun pa rin talaga ma'am eh. Hindi pa rin po sapat eh. Tapos yung tatay po nila nag-ano pa rin, kaya lang ganun pa rin talaga ma'am. Kung hindi ko pa rin po siya hingaan, hindi talaga siya nagkukusa.
Nagbibigay ho ng sustento.
Oh, hindi pa rin talaga siya nagkukusa na ano. Ganun pa rin po, pahirapan pa rin po.
Noong 100 pesos pa po, ma'am, ito pong sinasahod ninyo. Paano niyo po yun pinagkakasya? Eh, meron ho kayong dalawang estudyante.
Ano po sa mga kapatid ko po, sa kuya at ate ko po. Pag ano po, nagpapadala po sila. Sila po yung tumutulong sa akin. Tapos to pag paano po ng bahay, yung ate ko po. Kasi pag ano talaga ma'am, bago po talaga kami lumapit nung kay Sir Raffy, talagang butas-butas po talaga itong bahay na to.
Kumbaga, ang naging katuwang na po ninyo sa pagbubuhay po ng mga anak ninyo ay yung mga kapatid ninyo.
Opo ma'am.
Itong tatay po nila wala na talaga, hindi na nagparamdam.
Hindi na po ma'am. Talagang di man na po ako nag, ano ma'am, at hinayaan ko na lang po siya. Kasi kung di man po tawagan siya na ano, di man po nagkukusa na ano, wala po siya pagkukusa.
Ano po ang reaction, ma'am? Kasi yung isang anak mo, noong kayo ay nasa ere, umiiyak sa studio, kaya sobrang nahabag si Senator Raffy at nagbigay nga po ng pangkabuhayan.
Opo.
Ano po ang ano na po ng mga anak nyo ngayon since yung tatay ho nila hindi na halos nagpaparamdam sa kanila?
Masama daw po yung loob nila sa tatay nila, kaya lang hindi ko naman po sila tinuturuan na mag-ano, tatay pa lang po nila.
Paano niyo po ina-explain sa kanila, ma'am, yung sitwasyon po ninyong mag-asawa?
Sabi ko sa kanila, kahit kako, ano, kaya ano pa naman kako, talagang tatay at tatay niyo pa rin kako yun. Kami lang naman kako nagka-problema. Kayo kako, kaya lang ayaw talaga po nila ma'am na ano. Pag tinatanong ko po sila, ano nila, parang sama ng loob po talaga nila, andun talaga po.
Ano po ba yung nangyari sa inyo, ma'am, ng asawa mo? Bakit humantong kayo sa ganitong sitwasyon po?
Ano po talaga ma'am, pag alis po talaga namin doon, meron na po talaga siyang ano, talagang babae na po talaga ma'am. Tsaka talagang sa pagsustento talaga nun ma'am, talagang kahit nagsasama pa po kami, talagang hindi talaga sapat ma'am. Talagang kulang talaga po ang binibigay niya po kahit na nagsasama pa kami. Tapos bigla naman po pag uwi namin dito na emergency po nun sa tatay ko.
Kasi po naalagaan ko pa naman po pala namin mga 2 linggo tapos pag nung namatay po pag ano, hindi na po kami bumalik doon, dito na lang po kami mag-iina.
Paano niyo po, ma'am, nakakayanan na kasal kayo, may anak kayo, and at the same time, nalaman ninyo na merong babae itong asawa niyo?
Masakit ma'am nung una ma'am, siguro matagal din po ako nakano, pero ngayon, unti-unti natatanggap ko na rin po. Ay sabi ko, magsasama pa po kami, palaging awit, tapos susumbatan lang po. Tsaka nananakit po kasi yun ma'am. Kaya ayaw na rin po talagang balikan ng mga kapatid, ayaw na rin po ng mga kapatid kung bumalik ako doon, nananakit nga po yun.
Ano po yung nagmo-motivate sa inyo, ma'am, para po lumaban sa araw-araw?
Yung mga anak ko po ma'am, yung pag-aaral nila ma'am na talagang nagsisikap po sila ma'am. May baon sa wala ma'am, pumapasok po sila sa school ma'am. Kasi ma'am, minsan ma'am, di naman po laging meron na meron kami. May time po na minsan umuutang pa po kami sa tindahan para po may pangkain po kami. Kasi minsan na ano naman po ako sa mga kapatid ko na hihiya kakada hingi. Tapos yun nga po, sa awa naman po ng Diyos, yun nga po may offer nga po yun. Kasi yung tita ko po, siya na po yung nagluluto ngayon. Pagbalik ko po dito, sabi ko, baka ko pwede makabalik pa. Yun, nakabalik naman po ako. Kahit po ano, pinagkakasya naman po. Sapat na, maski pa paano, napapagkakasya naman po. Kahit napakahirap po maging single ma'am, pero kinakaya po. Tulad po kahapon ma'am, talagang nagdayo po yung mga anak ko, walang-wala po talaga akong kapera-pera ma'am. Talagang inano ko po talaga ma'am, wala kaming kaano-ano. Yung ma'am, pag ano, nakasurvive naman po kahit papaano ma'am. Nanghiram na lang po muna ako ma'am, sabi ko, kasi hindi ko, akala ko si ma'am, isa lang ko na idadayo pagdating pala, pag, sa ano ma'am yun, sa school po, sa journalism po ma'am, sa school.
At paano kung dayo ho?
Laban-laban po ma'am.
So yung mga anak po ninyo, ma'am, is mga active tsaka matatalino sa school.
Opo ma'am.
Kaya po sila yung naging motivation po ninyo para lumaban. Paano po yun, ma'am, pag wala ho kayong naibibigay sa mga anak ninyo? Ano po yung nararamdaman niyo?
Masakit sa akin ma'am, minsan umiyak na lang ako ma'am ng ano, hindi na nakikita ma'am. Tapos sabi ko, nak, sabi ko, kung wala ka ako talaga, wala talaga ka ako. Pero sa murang edad naman po nila ma'am, naintindihan naman po nila ma'am.
Paano niyo po ina-explain sa kanila yun?
Sabi ko, nak, hindi ka ako nak, katulad ng ibang bata na ganyan ka ako na ano. Kung ano ka ako meron tayo, yun lang ka ako ang makontento lang ka ako tayo. Yun na, ano naman sila ma'am, hindi naman na sila nag-ano, kung anong may ulam nila makain yun. Kasi minsan ma'am, pagpapasok sila sa ano, school, wala silang ba, ano ma'am, sa baon ma'am, sa yung, pero ma'am, inano ko naman sila, ginagawan ko rin ng paraan, naawa naman po ako kung papasok na wala po silang ano.
Na-try niyo na rin po ba, ma'am, na itong mga anak ninyo ay wala na kayong maipakain sa kanila? Humantong ba kayo sa ganong sitwasyon?
Opo ma'am. Tapos yung utang ka ma'am sa tindahan, halos, minsan ma'am, matsama, dadanasan yung makautang ka, halos hindi ka makautang agad-agad, tapos makakarinig ka pa.
Ano po yung mga nasa isip niyo noong mga panahon na wala ho kayong maibigay or maipakain po sa mga anak niyo?
Minsan, inaano ko na lang ma'am, siguro talagang dasal lang talaga ma'am, tsaka kahit paano sikap na lang talaga ma'am. Kung ano na lang ma'am, ano ma'am.
Kasi kahit papaano, ma'am, na ganyan sa kantin, ano, laking tulong din po sa amin yan, ma'am. Kasi tulad mo pag sa pagkain naman po, kahit papaano ako tipid man, ano man na po ako, libre man na po ako sa ano, mga anak ko na lang po yung inaano ko na, ano, may sa kanila lang po ang ano.
Gaano po kasaya sa isang nanay po na kahit wala kang mai-offer sa anak mo, wala kang maibigay kaagad pag meron silang, katulad nga po na sinabi niyo, ilalaban sila sa school, tapos meron silang mga projects. Gaano po kasaya sa isang nanay na makikita mo itong mga anak mo is nag-e-excel po sa pag-aaral, and nakita ko nga po ito may mga medal ho, madaming medal yung mga anak niyo.
Sobrang saya, ma'am, sa pakiramdam, ma'am. Kasi hindi ko pa expected na ano, kasi hindi ko naman po sila pinipressure sa pag-aaral eh. Siguro ka ako, sa ganyan pag, habang lumalaki sila, nakikita siguro nila na paglaki nila, hindi sila ganun, ma'am, na ano. Kasi inaano ko sila na, magsikap ka ako kayo kasi para sa inyo, hindi ka ako para sa akin. Kasi ayoko ka ako madanasan nyo yung nadanasan kong hirap. Natulad ka ako niya na halos walang-wala ka ako. Gusto ko man ako maibigay sa inyo ang ano. Hindi rin ka ako ano, paano ka ako kayo, hindi ko wala sa inyo mag-aalaga. Sobrang proud po ako sa mga anak ko.
May mga gusto ho ba kayong sabihin sa mga anak niyo?
Nak, balang araw makikita nyo rin ito paglaki nyo. Basta lagi, andito lang lagi si mama. Kayo ang lakas ko, nak. Sobrang mahal na mahal ko kayo, alam nyo yan. Hindi man tayo minsan napapagalitan ko kayo, napagsasabihan ko kayo, para sa inyo yun, nak. Para lumaki kayong mabuting tao. Tigit sa lahat, maging mapagkumbaba kayo, mapagmahal na tao. Maging magalang, maging tigit sa lahat, respeto na hindi ko nadanasan sa tatay nyo. Kasi ayoko madanasan yung hirap na nadanasan ko sa tatay nyo. Kasi totoo lang, ma'am, hindi ko talaga ito nadanasan, ma'am. Pag yung sa asawa ko lang talaga, ma'am. Siguro hindi ko na talaga kinaya yung pananakit niya talaga, ma'am.
Sa tuwing may mga family gathering po or kailangan ng pamilya ho doon sa school, since wala naman na ho yung tatay nila, ano ho yung nararamdaman niyo, ma'am?
Masakit, ma'am, kasi minsan nakatingin po sila sa mga, kung yung iba may tatay. Sabi ko nga sa kanila, huwag na lang kako kayo maano kasi kinakaya ko naman kako maging tatay at nanay sa inyo. Tsaka lagi ko naman inano, dyan naman kako si tito nyo. Kahit papaano naman kako na pupunaan naman kako. Di man kako lang mapunaan, at least kako, andyan naman kako sila lagi. Sa tuwing aakyat po ako ng stage, ma'am, para mag-ano sa kanya ng medal, tumutulong minsan, tumutulong lagi luha ko niyan, ma'am. Sabi ko, hindi na kako nakikita ng tatay lang kung gaano kako kasikap yung mga anak niya sa pag-aaral.
Noong sinabi po ni Senator Raffy na kayo po ay bibigyan ng pangkabuhayan po, ano po yung naramdaman niyo?
Sobrang ano, ma'am, gaan po sa pakiramdam. Sabi ko, ito na po yung simula namin mag-iina na makakaraos na po kami. At paano mapag-aral ko po yung mga anak ko. Kasi lang naman po, pangarap ko sa kanila, ma'am, makapagtapos sila, ma'am, sa pag-aaral. Magtiyaga lang sila talaga, sikap lang po talaga.
At dahil sa tulong ho ni Senator, matutupad niyo na po yung mga pangarap niyo sa anak niyo.
Opo, ma'am.
Ano ho yung maipapangako niyo kay Senator dito po sa ibibigay niyang pangkabuhayan po sa inyo?
Sir, sisikapin ko po na mapalago ko po yung bibigay niyo po na Pangsimulang puhunan na baboyan. Sobrang salamat po. At saka God bless po. Isa po ako sa natulungan nyo. Kami pong mag-iina. Ito po ang simula namin na makaraos. Sa pang-araw-araw po, makaahon po kayo mag-iina kahit papano. Sobrang thank you po sa Raffy Tulfo.
Okay, so hindi na po natin papatagalin, ma'am. Check na po natin yung baboyan na pagtatayuan po ninyo ng kulungan ng baboy, no? Tapos magche-check na rin po tayo kung magkano yung baboy na bibili po ninyo, biik na bibili ninyo, and yung mga pagkain po niya.
Opo. Opo.
So, ready na po ba kayo, ma'am, na baguhin po ni Senator Raffy Tulfo itong buhay po ninyo?
Ready, ready na po, ma'am.
Okay, excited ka na po?
Excited na po, ma'am.
Okay, sige po, tara na po.
Thank you po.
Ma'am Angeline, bale dito po ninyo balak na magtayo po ng baboyan.
Opo, ma'am. Opo, makailan sira-sira pa po eh.
Kanino po ito?
Sa tatay ko ho.
Bakit po wala na pong nilagay po na baboy dito or hindi na po naayos itong baboyan?
Wala pa pong pang ano eh, wala pa pong pang simula eh. Kaya ito, ano po muna. Ano, kailangan paayos pa po.
Gaano na po ba katagal na na-stuck po or na-standby ito pong baboyan na ito?
Mag-aapat na taon na po. Ay, 4 years na din po pala ngayong ano, October. 4 na taon na po.
Hindi na po talaga nalagyan.
Hindi na po, ma'am.
So ano po yung mga kailangan ayusin po dito, ma'am?
Ano, ma'am, ito, ma'am, poste, ma'am. Tsaka itong palibot sana, ma'am. Kung pwede, ipaano na lang din po. Tapos bubong po. Tapos post, yun. Dito, ma'am, yung kainan po ng baboy.
Raffy Tulfo, isang taong hindi ka iiwanan. Basta nasa tama ka, ilalabang ka ng patayon. Kahit na sariling reputasyon niya ang itaya, ipagtatanggol ka niya kahit siya ang mapahiya. Ang sarap kapag panatagsan man ng iyong tungtungan, dahil merong Raffy Tulfo ka na masusumbungan. Pag sa hirap ang lahat ay gusto mo ng tuldukan, gagawa ng paraan pa siya ang iyong tinakbuhan. Di lang basta solusyon sa iyong pinagdadaanan. Maraming mahirap ang binigyan ng kabuhayan, mga tao na binuhay ang pag-asa na naglaho na, mga taong sumuko na sa buhay, ibinangon niya. Idol, napakasarap mo magmahal. Sana araw-araw ay gabayan ka ng may kapal, dahil sa mga pagtulong mo na walang kapalit, nakita yon lahat ni Lord, siya na bahalang magbalik. Salamat sa'yo, Idol Raffy Tulfo. Ika'y sandalan ng mga inaaping Pilipino. Nandiyan ang Diyos Ama, nakamasid sa'yo, ika'y ginagabayan. Kailangan ka ng sambayanan, Idol Raffy Tulfo.
Sige ma'am, bayaran niyo na po yung baboy po na bibilhin po natin.
Pag napulot dapat ibalik, may mga taong binalik mo ang ngiti sa mga labi. Binigyan ng pag-asa na muli nilang mabawi, mga taong inapi, Na binigyan ng hustisya, mga pinag-ayos na mag-asawang nasisira, mga pinagbating kaibigan na nagkainggitan, masasamang banta ay nagawa mong mapigilan. Ikaw ang naging takbuhan ng mga inaabuso. Pakasarap na merong tulad mong aming takbuhan upang makamit namin ang asam na katarungan. Dahil sa iyo di na kami pwedeng apak-apakan.
So Ma'am Angeline, eto na po yung handog po ni Senator Raffy Tulfo na pagkain po ng baboy, no, para po masuportahan po yung baboy ninyo simula ho biik pa hanggang po sa maibenta na siya. So sana po ito pong handog po ni Senator Raffy po sa inyo na pangkabuhayan ay mapalago pa po ninyo.
Masid sa'yo, ika'y ginagabayan. Kailangan ka ng sambayanan, Idol Raffy Tulfo. At dumating man sa puntong makagawa ka ng mali dahil sa taong gusto mong ipaglaban, hamakin man nila o kutsain at ika'y pagkaisahan, idol, hinding hindi ka namin
Sir Idol Raffy Tulfo, sobrang salamat po. May sarili na po akong babuyan sa pagkain po ng baboy. Meron na po, sobrang salamat po. Hanggang sa paglaki po. Pilitin ko po mapalago ang munting ano po, babuyan po namin mag-iina. God bless po. Maraming maraming salamat po.
Salamat sa'yo, Idol Raffy Tulfo.